Welcome to Bebe Sweet Story. Kambal sina Julio at Rudy. Maaga silang naulila at namumuhay na lamang kasama ang kanilang Lola Esme. Pinanganak silang kulang sa buwan. 7 buwan lang kasi sila sa tiyan ng kanilang ina nang ito ay manganak, kung kaya ay pareho silang sintu-sinto. Si Julio ay palaging nakapirmi sa bahay, habang si Rudy naman ay panay ang gala at kung saan-saan na lamang nagsususuot. Libangan ni Julio ang manood ng paborito niyang palabas sa TV, habang ang kanilang Lola Esme abala sa maliit nitong tindahan. Tuwid naman kung magsalita ang dalawang kambal, ngunit makikitaan mo talaga ng tanda na kulang na kulang ang mga ito sa buwan. Si Rudy ay panay ang ngiti at halos hindi na kayang sumimangot. Si Julio naman, kontrolado ang kanyang ekspresyon. Maganda naman ang pagpapalaki sa kanila ng kanilang Lola Esme. Ngunit sadyang nakakahiya ang sa tuwin ay ginagawa ni Rudy. Minsan, kapag gumala ito at nakakita ito ng mga asong nagtatalik sa daan, hindi nito mapigilan ang sarili. Kahit pa maraming tao ay nanonood dito, ginagawa niya ang bagay na iyon. Bagay na labis na ikinakahiya ng kanilang Lola Esme. Ngunit wala naman itong magawa sapagkat kahit ano pa ang sabihin nito, hindi naman nakikinig si Rudy. 21 anyos na silang pareho't walang pinag-aralan. Minsan, si Julio ang inuutusan ng kanilang lola para hanapin si Rudy na kaagad naman niyang sinusunod. Siya na lamang kasi ang maaasahan ng kanilang lola. Tampulan ng tukso ang kanyang kambal sa bagay na gawain nito. Madalas, pinagtatawanan nito ng kanilang mga kapitbahay. Ngunit nagagawa pang tumawa ng kanyang kapatid na para bang nasisiyahan pa ito kapag tinutukso ito. Batid niyang hanggang doon na lamang sila sa buhay. Sa kalagayan kasi nila, malabo nang makapag-asawa pa silang dalawa ni Rudy. Wala nang babaeng papatol pa sa kanilang mga sintu-sinto. Minsang hating gabi, bumangon si Julio para sana umihi sa labas ng bahay. Ngunit nakita niya si Rudy na paalis ng bahay. Hindi niya alam kung saan ito pupunta at may dala-dala pa itong ilaw. Dahan-dahan niya itong sinundan hanggang sa marating nila ang kalapit na ilog. Nagtaka si Julio nang pumunta sa isang malapad na bato sa gitna ng ilog ang kanyang kapatid at doon natanaw niya ang isang bulto ng babae na tila nag-aabang. Rinig niya ang mahinang pagtawa ni Rudy na makalapit sa babae. Maliwanag ang buwan at dahan-dahan naman siyang umakyat sa isang malaking bato kung saan katabi lamang ng malapad na bato kung saan naroon at nakatayo ang kanyang kapatid.
Padapa siyang pumuesto sa ibabaw ng malaking bato at tinignan sa ibaba ang kanyang kapatid. Noon niya tuluyang nakita ang mukha ng babaeng kanina ay nakaupo sa malapad na bato. Si Nenen yun, ang sintu-sintu rin nilang kapitbahay. "Nenen, kanina ka pa ba naghihintay?" Tanong ng kanyang kapatid kay Nenen. Tumango lamang si Nenen sapagkat batid naman niyang hirap itong magsalita. May kagandahang taglay si Nenen kung hindi nga lang ito sintu-sinto katulad nila. Bukod pa roon, hindi rin ito masyadong nagsasalita ngunit maganda ang katawan at talaga namang napakaputi. Maiksi ang buhok na hanggang leeg lamang. Hindi alam ni Julio kung anong gagawin ng kanyang kapatid at ni Nenen, kung kaya ay nagulat siya sa ginawa ni Nenen. Kaagad namilog ang mga mata ni Julio sa nakikita. Walang ano-ano, humiga si Nenen sa malapad na bato at banaag sa sikat ng buwan ang kaputian nitong taglay. Hindi niya mapigilan ang sarili na lumunok-lunok. Sunod-sunod ang paggalaw ng kanyang lalamunan. Ilang saglit pa nga, nagmistulang uhaw ang kanyang kapatid na agad namang tinabihan si Nenen. Bigla na lamang nakaramdam ng pagkauhaw si Julio at parang gusto niyang siya naman ang gumawa ng bagay na iyon kay Nenen. Napaisip siya kung matagal na bang ginagawa ni Nenen at Rudy ang bagay na iyon. Sana noon pa'y natuklasan na niya iyon, eh di sana matagal na siyang nakakapanood. Ilang saglit pa nga ay pumwesto na si Rudy upang tugunin ang kanilang kailangan. Lihim na nakaramdam ng inggit si Julio. Kahit pala ganoon ang kanyang kapatid, mauuna pa itong makatikim ng ganoong bagay kaysa sa kanya. Noon niya naramdaman ang pagkabuhay ng isang bagay sa kanyang katawan. Parang gustong-gustong kumawala nun. Sumasagi iyon sa bato sapagkat bahagya ay nakadapa siya. Titig na titig siya sa kapatid niya at dito kay Nenen. Kasabay ng mga ingay nito ay ang pagdaloy ng tubig sa ilog na iyon. Tamang-tama sa lamig ng paligid ng ilog ang init na kaniyang nararamdaman. Ilang minuto pang pagmamasid kay Nenen at kay Rudy na walang sawang ginagawa ang bagay na iyon. Pakiramdam ni Julio, eh sasabog na nga siya. Ilang minuto pa na ganoon si Rudy at Nenen. Nakita ni Julio na binaybay na ng kanyang kapatid ang daan patungo sa kanilang bahay at ganoon din si Nenen. Pagkatapos ng ginawa ng mga ito, umasta ang mga itong tila walang nangyari. Sa tanang buhay ni Julio, hindi pa siya nakakagawa ng milagro katulad ng palaging ginagawa ni Rudy sa sarili nito. Ngunit ng gabing yon, ay hindi napigil ni Julio ang sarili at nagawang gawin ang milagrong bagay na yon doon mismo sa ibabaw ng malaking bato.
Noon niya napag-alaman na ng pakiramdam sa tuwing ginagawa ng kanyang kapatid ang bagay na iyon. Mas higit pa siguro ang iba yung nararamdaman nito habang ginagawa nito kay Nenen ang bagay na iyon. Hating gabi na nang matapos si Julio sa ginagawa niya sa sarili. Nanginginig ang kanyang mga tuhod sa pagod na kanyang nararamdaman. Bigla rin siyang nakaramdam ng pagkauhaw. Nang makapasok sa tahimik na bahay nilang maglola, dumiretso siya sa maliit na kusina upang uminom ng tubig. Nakadalawang baso rin siya ng tubig bago tuluyang pumasok sa silid nilang magkapatid. Naabutan niyang tahimik nang nakabaluktot si Rudy, ngunit batid niyang gising pa ito. Nahiga na siya sa katabi nitong papag, tsaka bahagyang nagsalita. "Saan ka galing kanina, Rudy?" Tanong niya rito, kung kaya ay napabaling ito ng tingin sa kanyang gawi. "Bakit? Nakita mo ba ako?" Balik nitong tanong na para bang nagtataka. "Anong ginawa mo sa ilog?" Inosenteng sagot tanong niya. "Wala. Nagpalamig lang ako sa ilog at nainitan ako." Kailan pa kaya nagsisinungaling ang kanyang kapatid? Sa pagkakaalam niya, hindi ito marunong magsinungaling sapagkat mas malala ang kondisyon nito kaysa sa kanya. "Nandun din si Nenen. Nakita ko kayo." May himig ng panunukso ang kanyang boses. "Nakita mo si Nenen? Wala. Naglaro lang kami ni Nenen doon sa ibabaw ng malapad na bato. Ano bang nakita mo?" Kilalang kilala niya ang kapatid. Madalas ang pagkuotal nito kapag natatakot ito sa isang bagay. Pero bakit naman ito matatakot kapag nalaman niya ang totoong ginawa nito kasama si Nenen? Hindi ba nga at ni hindi nakaramdam ng hiya ang kanyang kapatid? Bakit sa puntong yon, tila hiyang-hiya ito? Kailan pa kayo naglalaro ni Nenen ng ganoon? Sa tanong niyang iyon, matagal bago nakasagot ang kanyang kapatid na para bang pinag-iisipan nito ang kanyang isasagot. "Alam mo ba kung anong tawag doon sa nilaro namin ni Nenen?" Sa halip ay sagot nito sa kanya. "Hindi ko alam eh, pero alam kong nasiyahan ka sa ginawa ninyo ni Nenen." Sagot naman niya. Bahagya pang nagulat nang bigla na lamang itong tumawa na para bang may naalala. "Oo, masaya ngang gawin yun. Matagal na rin namin ginagawa iyon ni Nenen. Julio, sabi niya, bukas ng gabi raw ulit namin gagawin yun. Kung gusto mo, manood ka na lang." Aya pa nito sa kanya. Isa lang ang nasa isip niya. Ayaw niyang manood na lamang at gumawa ng milagro sa kanyang sarili. Kung may pagkakataong makisalo siya sa kanyang kapatid, hindi siya magdadalawang isip na makisali sa anumang ginagawa ng mga ito. Pagkatapos ng pag-uusap nilang iyon, tuluyan na silang nakatulog sa pagod sa mga nangyari ng gabing yun.
Kinabukasan, paggising ni Julio, wala na ang kanyang kapatid sa kanyang katabing higaan. Bumangon na lamang siya at iniligpit ang kanyang kumot. Lumabas siya sa silid nila magkapatid at naabutan ng kanyang lola na kasalukuyang kumakain ng agahan. Inaya na siya nitong kumain at sinabing maaga na naman daw na umalis ang kanyang kapatid na si Rudy. Wala man lang kaalam-alam ang kanilang lola sa ginagawa ni Rudy kapag sumapit na ang gabi. Sa bagay, wala rin namang magagawa ang kanilang lola kapag ginusto ng kanyang kapatid. Natapos ang agahan nilang maglola, kung kaya ay lumabas na ng bahay si Julio. Doon siya tumambay sa papag sa harapan lamang ng kanilang bahay. Namataan niya sa kabila ang paglabas ni Nenen na noon ay nakatapi lamang ng tuwalya. Bumalik sa alaala ni Julio ang mga tagpong nasaksihan niya ng nagdaang gabi. Hindi niya mapigilan ang lumunok sapagkat sa kanyang nakikita, hindi niya mapigil ang init na kagad na bumangon sa kanyang sistema. Naroon ang kanyang matinding paghahangad na sana ay matikman rin niya ang bagay na iyon nakasama si Nenen. Ano't napakaswerte naman ng kanyang kapatid at dinaig pa nga siya. Doon niya sinundan ng tingin si Nenen na patungo sa ilog kung saan niya ito nakita kagabi na kasama ang kanyang kapatid. Malamang ay maliligo ito, pero bakit nakatapi lamang ng tuwalya? Sunod niyang nakita ang nanay ni Nenen na sinundan ng anak nito at tinawag na bumalik sa bahay. Marahil ay sinabihan nito yung anak na huwag maligo sa ilog na walang saplot at baka may makakita rito. Hindi nito alam na may nakakita na sa katawan ni Nenen. Iyon ay walang iba kundi ang kanyang kapatid at siya mismo. Bumalik naman si Nenen na animoy sunod-sunuran lamang sa kagustuhan ng nanay. Kawawang Nenen, sa isip ni Julio. Hindi bale na't alam niyang babae naman si Nenen pagsapit ng gabi kapag tulog na ang nanay nito. Ilang minuto pang nanatili si Julio sa kanyang kinaupuan bago dumating ang kanyang kapatid. Mukhang nagutom ito ng husto sa kung saan man ito nanggaling. Mabilis na lumipas sa mga oras hanggang sa muli na namang sumapit ang gabi. Hinintay ni Julio na makakain sila ng hapunan at kapag oras ng matulog ay aabangan niya ang paglabas ng kanyang kapatid. Napansin niya ngang hindi ito mapakali at panay ang silip nito sa silid ng kanilang lola at siguro ay hinihintay nitong makatulog ito. Pasado 9:00 na ng gabi nang makita niyang bumangon si Rudy at muling sinilip ang kanilang lola. Sa puntong yon, hindi na ito bumalik at batid niyang tumungo na ito sa ilog.
Dahan-dahang lumabas si Julio sa bahay at sinundan ng kanyang kapatid na tiyak ay tutungo na naman sa ilog. Maliwanag ang buwan ng gabing yun, kung kaya hindi na nangapa pa si Julio sa daan. Pagdating niya sa ilog ay naroon na nga ang kanyang kapatid, ngunit wala si Nenen. Nagkubli siya sa isang malaking bato at sinilip si Rudy na nagpapalinga-linga. Siguro, hinahanap nito si Nenen. Maya-maya pa'y nalingat si Julio at namalayan na lamang niyang nakita na siya ni Rudy. Manunood ka ba sa laro namin ni Nenen? Biglang tanong nito na muntikan pa niyang ikasigaw. Sige Julio, dyan ka lang at manood ka. Hinihintay ko si Nenen. Akmang tatalikod ito ng kanyang pigilan. Pwede rin ba ako makipaglaro kay Nenen? Ibang laro ang tinutukoy niya at saglit naman na nag-isip si Rudy. Kung papayag si Nenen na kalaro ka, bakit hindi? Kung gusto mo, kayo muna ang maglaro tapos ako naman ang susunod. Bigla na lamang pumalakpak ang kanyang tenga sa narinig. Mukhang makakatikim na siya ng bagay na iyon sa mga susunod na mga sandali. Ilang minuto pa silang naghintay roon bago dumating si Nenen. Ang kaninang mapuputing binti nito na kanyang nasisilayan ay naroon na sa kanyang harapan. Nagtaka pa ito nang makita siya, ngunit nakakatawa lang isipin na nang sinabi ng kanyang kapatid dito na sila muna raw ang maglaro, ay kaagad naman itong pumayag. Mukhang naimpluwensya na ng kanyang kapatid si Nenen sa ganoong klaseng gawain. Hindi naman siya nakapaghintay at kaagad na inaya si Nenen sa ibabaw ng malapad na bato. Isang maluwag na short ang suot nito na pinarisan ng maluwag din na damit na pangitaas. Hindi na nagsalita pa si Julio sapagkat masyado na siyang nagagalak. Naroon naman at tahimik na nanunood si Rudy. Ginaya lamang niyang ginawa ni Rudy noong gabing nakita niya ito kasama si Nenen. Agad-agad na pumwesto si Julio. Hindi na siya nagsayang pa ng oras sapagkat na mga sandaling yun, sabik na sabik ang kanyang pakiramdam. Una niyang ginawa, hinalikan niya muna ang malalambot na labi ni Nenen. Pagkatapos nun, pinakatitigan niya ang mga mata nito na para bang tinatanong niya kung ready na ba ito na gawin ang bagay na iyon. Nang mapagtanto niya na parang uhaw na uhaw rin ito, agad-agad niyang ginawa ang kanyang pakay. Talaga namang makikita sa mga mukha nila na tila ba ay mga baliw at sabik na sabik dahil sa ginagawa nila. Ilang saglit lamang, mabilis nilang narating ang dulo. Parehas na pawisan at lupaypay. Nanghihina si Julio nang bitawan niya si Nenen. Katulad niya, talaga namang narating nito ang dulo.
Nakita niyang isa-isa nang dinampot ni Nene ng mga gamit nito. Ngunit bago pa man ito tuluyang nakapag-ayos ng sarili, nahila na ito ng kanyang kapatid na noon pala ay sabik na sabik na rin. Doon mismo, sa mababaw na parte ng tubig na kung saan hanggang talampakan lamang ang tubig, inihiga nito ang umaayaw ng si Nenen. Nanlalaban yata si Nenen at paulit-ulit na binibigkas sa hirap na paraan na mas gusto niya kay Julio. Batid niyang imposibleng pakinggan ni Rudy ang sinasabi ni Nenen, lalo pa at alam niyang nagiinit na ito. Halata na ring pagod na si Nenen. Nagpaubaya na lamang ito at rinig na rinig ang pagtampisaw ng tubig sa bawat ginagawa ni Rudy. Basang-basa ang kanilang mga katawan at hindi man lang iyon inalintana ng kanyang kapatid. Sobrang ganda ng kanyang pakiramdam ng gabing yun. Pakiramdam niya, malaya siya at wala siyang ibang iniisip kundi ang ligaya sa piling ni Nenen. Hinintay niyang matapos ang kanyang kapatid upang sabay na nga silang umuwi sa bahay. Ngunit ilang minuto rin ang itinagal bago ito tuluyang matapos. Napalakas ang ingay nito nang marating ang dulo. Pagkatapos nun, iniwan na lamang nito si Nenen sa tubig. Nakita niyang nanghihina na si Nenen, ngunit pinilit nitong makabangon at saka tuluyang nag-ayos ng sarili. Bago umalis si Nenen, sinabihan muna siya nitong gagawin ulit nila yun bukas ng gabi. Sana raw, hindi niya na isama pa si Rudy. Natawa naman siya at hindi nakaimik ang kapatid. Umuwi na silang magkapatid na hindi man lang nag-uusap. Kapwa sila napagod, kung kaya ay pagdating sa kanilang bahay, sabay na rin silang nakatulog. Kinabukasan, ganun pa rin ang nangyari. Maaga pa lang ay wala na si Rudy sa bahay. Nauna nang mag-agahan si Julio at saka ang kanilang lola sa hapag. Kinabukasan ay ganoon pa rin ang nangyari. Maaga pa lang ay wala na si Rudy sa bahay. Nauna nang mag-agahan si Julio at ang kanyang lola sa hapag. Batid niyang tanghali na naman ang uwi ng kanyang kapatid. Pagkatapos mag-agahan, ay nagsibak na siya ng kahoy panggatong. Talagang siya lang kasi ang maaasahan ng kanilang lola at abala ito sa pagbabantay ng maliit nilang tindahan. Siya na rin ang naglaba ng mga damit nilang magkapatid at marunong din naman siya dun kahit sa ganoong paraan man lang ay makatulong siya sa kanyang lola. Pagsapit ng tanghali, tsaka pa nga nakauwi si Rudy. Gutom na gutom ito lalo na at wala rin itong kain mula pa ng umaga. Pawis na pawis ito habang humihigop ng mainit na sabaw ng gulay na luto ng kanilang lola. Hindi niya alam kung saan na naman ito nanggaling. Pagkatapos kumain, muli na naman itong umalis na hindi nagpapaalam. Nagalit pa ang kanilang lola dahil nga sa panay ang alis nito na hindi nagpapaalam. Baka sa susunod daw, mapagtripan pa ito ng mga loko-loko sa kanilang barangay.
Pagsapit ng gabi ay ginabi na rin sa pag-uwi si Rudy. Halata ang pagod nito at nakita na lamang ni Julio na humihilik na ito sa pagtulog. Naisip niyang naghihintay na siguro si Nenen sa kanya sa may ilog, kaya dahan-dahan siyang bumangon. Tulog na rin naman ang kanilang lola, kung kaya ay malaya siya makakalabas ng bahay. Binaybay ni Julio ang daan patungo sa kalapit na ilog. May dala-dala siyang flashlight sapagkat hindi ganoon kaliwanag ang buwan ng gabing yun. Nang marating niya ang malapad na bato sa gitna ng ilog, nakita niyang naroon na nga at naghihintay si Nenen. Mukhang masyado itong nagalak sa kanilang gagawin, kaya mas nauna pa ito kaysa sa kanya. Mabuti rin na tulog na ang kanyang kapatid, nang sa ganun, hindi naman mapagod ng husto si Nenen. Mukhang makakarami pa naman siya sa gabing yun. Tinanong niya si Nenen kung kanina pa ba ito roon at kaagad naman itong tumayo. Malamig ang panahon ng gabing yun at ramdam na ramdam pa rin ni Julio ang init nang masilayan si Nenen. Wala siyang pakialam sa itsura at ang tanging nais lamang niya ay ang magandang katawan ng sinto-sintong si Nenen. Hinayaan naming pakawalan ang nararamdaman namin sa isa't isa. Halata ang pagkauhaw namin. Wala na nga kaming pakialam na mga oras na yun dahil na rin sa panggigigil sa isa't isa, sandali lamang ay parehas kaming hingal. Napayakap siya kay Nenen at maya-maya pa'y umalis na siya sa harapan nito na bumalik sa malapad na bato at saka nag-ayos ng kanyang sarili. Sumunod naman sa kanya si Nenen nang bigla na lamang itong hilahin ng kung sino na noong kanyang ilawan, nakita niya ang kanyang kapatid na si Rudy. Kaagad na naman itong dinala si Nenen sa may tubig kung saan ginawa nila ang bagay na iyon noong nakalipas na gabi. Batid ni Julio na pagod na si Nenen, ngunit wala naman itong laban sa kanyang kapatid na sobrang lala ang pagkasinto-sinto. Pinanood na lamang niya ang mga ito hanggang sa maya-maya pa'y nagawa ni Nenen ang tumayo't kumaripas ng takbo. Inilawan niya ang kanyang kapatid na halos hindi mapakali sapagkat hindi natupad ang nais na to. Halos matawa siya sa itsura nito na parang asong malapit ng mabaliw. Inilawan na lamang niya ito sa ilog nang nanggagalaiti sa galit. Nang sumunod na mga araw, ay nakakapagtaka na walang Nenen na sumunod sa kanya sa ilog. Hindi rin niya ito namataan na lumabas ng bahay. Ilang gabi na siyang hindi mapakali, lalo pa't pakiramdam niya, napupuno na naman ang kanyang katawan. Palaging masama ang kanyang modo at halos ay ayaw magtrabaho sa bahay, habang si Rudy ay panay gala pa rin ng alam. Hanggang isang araw ay napalabas sila ng bahay nang marinig niya ang maiingay sa labas ng bahay nilang maglola.
Nakita nila sa labas ng bahay si Aling Bebang na kasama ang anak nitong si Rona na isa ring kulang sa pag-iisip. Galit na galit si Aling Bebang at sinasabing binuntis daw ni Rudy si Rona. Nagulat ang kanilang lola at hindi alam ang gagawin, lalo na at iniwan ni Aling Bebang si Rona sa bahay nila at doon na raw ito titira. Dagdag gastusin na naman ng kanilang lola. Lumipas pa ang ilang buwan at wala rin naman siyang nene na namataan hanggang sa nanganak na nga si Rona at sa awa ng Panginoon ay normal ang bata at hindi katulad ng mga magulang. Nang matigil na naman sila ng isang katok sa pintuan, bumungad sa kanila ang nanay ni Nenen na may kalong-kalong na sanggol. Sinabi nito sa kanilang lola na anak daw ni Rudy ang batang yun at hindi raw kayang palakihin ng mga magulang ni Nenen. Ang kanilang lola na naman tuloy ang mamomroblema sa gastusin, lalo na at lahat ng kasama nito sa bahay ay sintu-sinto. Kaya pala hindi niya namataan si Nenen. Nabuntis pala ito ng kapatid niyang sintu-sinto.